Good morning, guys. Magandang umaga sa inyong lahat. <clears throat> Lalong-lalo na sa mga subscriber ko at saka yung mga nanonood sa aking mga video. Magandang umaga sa inyong lahat. Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Ako po ay bibiyahe galing ng sentro ng Pudtol. Papauwi na ako ng Mataguisi. <clears throat> Galing ako sa palengke, medyo namili ng konting kailangan sa pang-araw-araw. Pasensya na kayo kung ngayon lang na naman ako mag-video kasi madalang lang ako bumaba. Madalang lang ako magbiyahe. Kaya ngayon lang ako uli ng video, guys. At please, at sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe my YouTube channel. <clears throat> At maraming salamat sa inyong lahat, sa mga lalong-lalo na sa mga nanonood sa aking mga video at mga nagtitiwala sa akin. Nandito na ako sa Siwan. Siwan ito, Siwan. Pangalan ng lugar, Siwan. Pudtol, Apayao. Yung mga dinadaanan ko rito, puro talagang ano yung daanan. Saka ngayon dito, ulan. Laging umuulan. Walang tigil ang ulan dito, guys. Ako nga pala dating OFW, ngayon nandito na ako sa Pilipinas. At wala nang trabaho. At to, wala naman trabaho dito sa probinsya kundi magbungkal ng kung may bubungkalin, magbungkal ng lupa kung may bubungkalin. Pero pagka walang bubungkalin, wala rin. Katulad ngayon, tag-ulan, talagang mahirap ang <clears throat> mahirap ang ang buhay ngayon dito. <clears throat> Dahil walang mapasukan ng trabaho. Kaya ang pera dito, napakahirap hanapin, guys. Sobra hirap hanapin ang pera dito sa probinsya. <clears throat> Dahil wala ka talagang matatrabahuan dito, mapasukan ng trabaho. <clears throat> At saka isa pa, overage na pati ako, kaya bihira na to tanggap sa akin ng trabaho kasi 60 plus na ako. <clears throat> Senior na. Yun lang yung pag-asa namin, yung pagka dumating ang senior, Yun ang magiging pera namin, yung senior namin. <clears throat> Na unti-untiin na panggastos. <clears throat> Kaya guys, sa ngayon, mahirap talaga. Hindi rin naman ako makapunta ng Maynila. Sana kung sa Maynila, pwede pa ako magtaksi. Maghanap buhay, trabaho ng taksi. Pero hindi pa natin alam, baka sa ano, mapunta ako ng Maynila. Baka doon na ako magtrabaho kung halimbawa. Kasi dito, wala, nanghihiram lang ako sa bayaw ko na ano, yung sa bangkag niya, bangkag yung taniman ba ng mais. Kaya minsan, nag-ano rin ako, nagtatanim din ako ng palay sa bundok. Pero mahirap talaga. Mahirap ang buhay dito sa probinsya. Kaya kayo guys, ingat kayo dyan. Lalong lalo na sa mga kasamahan ko dyan sa ano, Qatar, dati. Mga kasamahan ko dyan, yung mga subscriber ko dyan sa Qatar, at saka sa buong mundo, yung mga subscriber ko sa buong mundo, maraming maraming salamat sa inyo sa walang sawang pagsusubaybay sa aking mga video. Thank you very much. At hindi ko na hahabaan tong ano, video ko kasi baka mamaya magsawa kayo manood. Mas mabuti na yung maiksi lang para mapanood nyo. Thank you guys. I love you all. Ingat kayo lahat. Bye-bye. I miss you. <clears throat>